So mga kasenyor, ganito po ang tamang pagliligpit o pagtatabi ng garden hose pagka hindi na gagamitin. Kuwan po eh, pagka hindi naalisan ng tubig ito, magpuputok yung hose. Kasi pag nagyelo, umi-expand yun eh. Yun din po ang isa sa naninira sa makina ng sasakyan. Pagka na-frozen yung tubig sa radiator at saka sa block ng kotse, yun po magkakaroon ng crack dahil nga yung kwan umi-expand. Eh, magkakaroon ng puputok yung block, doon na nga papasok yung tubig sa hahalo sa langis. So ganito po oh, ang gagawin ko dito sa hose. Susuot ko to. Oh, ganyan. Ayan oh. Bale, ayan, susuot ko. Saka ko. Ayan. Ayan, nakita nyo, ayan oh. Oh, lumalabas yung tubig. Ayan na. Ayan. Ganyan po ang pag-alis ng tubig sa hose. Kaya kailangan meron kayong compressor na para meron kayong pambuga sa hose.
Ayan. So, ayan po at natanggal ko na. Ngayon, itatabi ko na ron sa <clears throat> aking tool shed. So, ayan nga po mga kasenyor at nailigpit ko na yung aking garden hose at natanggalan ko na rin ng tubig. At naghubad na po ako ng aking coat, yung kung ano lang itong natira sa akin sweater at mainit-init na rin. Kasi itong dalawang araw na magkasunod na ito ay medyo mataas-taas po ang high. Sa 20 yata ngayon at bukas yata ay mga 15, parang ganun. So, ang kailangan po ay mapaandar ko na ito ngayon para pagka kasi sa Lunes daw ay magkakaroon ng bahagyang pag-snow. So, kailangan mayari ko ang pagliligpit nitong mga kasangkapan ko rito sa labas na pang summer. At ito namang pang winter na snow blower na ito, eh gagaya ko. Titignan ko kung che-checkin ko yung langis, checkin ko yung gasolina, at tsaka baka meron pang ibang diferensya ito. Pero nung natatandaan ko kasi nung itabi ko ito, wala naman akong napansin. So ngayon po ay paandarin ko para siguradong sa winter ay aandar siya. Oh. So ayan po yung aking snow blower na check.
So ayan mga kasenyor, at magja-jacket uli ako at malamig pagka dito sa lilim. Oo, ngayon mga kasenyor, bago ko paandarin itong makina, itong snow blower, snow thrower, checkin ko muna yung gasolina at baka ang gasolina nito kuha na, yung luma na. Pag luma ang gasolina ng makina, hindi aandar kahit na anong gawin ninyo. Aamuyin ko lang mga kasenyor kung ito maamoy naman pag luma na yung gasolina. Eh parang okay pa naman. Susubukan kong paandarin at pagka hindi umandar, ipapalitan ko ng gasolina. Yan mga kasenyor, at isa pang dahilan kung bakit ko inilapit dito sa garahe itong aking snow thrower. Pagka hindi ko napaandar dito sa manual na starter dito, eh gagamitin ko itong electric starter niya ito, para mapaikot niya ng mabilis yung makina. Ayan po. Dito naman is pina-plug yung extension cord na nanggagaling sa saksakan sa loob ng garahe ko dito. Ayan, makikita nyo electric start. Ayan. Ayan. So sige po mga kasenyor, at titingnan ko kung mapapaandar ko ito ngayon. So ayan mga kasenyor kung paano paandarin. So ayan oh. So ito yung primer. Ayan, ito yung susi. At saka ito yung adjustment nung revolusyon, no RPM. At ito naman, ito nga sa ibaba. Ayan, ito yung choke. So, checkin ko muna yung langis. Okay naman yung kanito.
So, ayan. Ayan, okay pa naman. Ando dun pa sa kwan, full pa. So, ayan mga kasenyor. At paandarin ko na. So, primer muna. Ayan yung primer. Sinasabing 3 times lang na napipindutin. Primer, pipindutin ng 3 times. Tapos, isususi. Ganyan naman ang susi niyan. Lang, bubunutin at saka igaganon. Tapos, i-adjust naman yung revolution. Ayun, yung RPM. Tapos, itong kwan, i-choke. Yun. Oh, ito mga kasenyor yung inalis ko dun sa aking <clears throat> snow blower at hindi, ayaw nga umandar. So tinignan ko itong aking spark plug kung nagbibigay ng kuryente. Eh wala akong makitang kuryente na tumatalon doon sa spark plug. So inassume ko na ang may sira ay itong ignition coil ng magneto. So inalis ko nga po at ito nga ang aking nakuha ito. Ito ang buong ignition coil ng magneto ng aking snow blower. So ngayon po ay dumating na yung in-order kong pyesa at titignan ko kung magkatama sila, kung magkasinlaki sila nung in-order ko. So eto mga kasenyor yung in-order ko. O, bubuksan ko. Ito po ay sa online ko lang ino-order. At kamukha nga nito, mahirap hanapin yung pyesa dahil yung binilan kong tindahan itong equipment nito, itong kwan nito, eh nagsara na. Wala na rito sa Canada. Sa States na lang meron. So titignan natin kung kasukat. Ito yung bago mga kasenyor. Ito yung luma. So pagpaparehasin ko lang kung tama nga yung kanilang kwan. Ito, 170. Ayan. Dash HSH 170F. Ito kayang itong luma ko eh 170 170 dash ASSH 170F. Tama naman sila ng numero. So par naman mga kasenyor ay magkamuka. Oh. Ayan, magsinlapad naman sila ng kwan nitong paanong mga ignition coil at magsing haba naman. So palagay ko okay ito. Ito mga kasenyor, ikakabit ko pagka medyo uminit na sa labas. Pero sa ngayon eh kuwan pa, malamig, malamig sa labas. Sa Sabado pa iinit. Kaya sa Sabado ko pa ito maikakabit. So pare tama naman.